So, good evening mga kapunsoy. Magluluto tayo ng adobong paa. Ayan, papaapoy muna ako. Pinapainit ko yung kawali. Ito yung paa natin. Tama kameraman. Meron tayong paa dito. Ching, binili natin sa palengke three four kilo. Tapos ang mga rekado natin yan, sibuyas, bawang, sili, magic sarap, mamasita, paminta. Ito, ito, mamasita, oyster sauce, magic sarap, pampalasa. Saka coke. Masubukan natin yung coke at masarap daw sa adobo yun. Suka, toyo, tsaka ano. Ang kulang pa dito ay asukal. Nga, mamaya kukuha tayong asukal din tsaka asin. O, pinaano ko muna. So yun mga kapunsoy, mag-i-start na tayo. Uunahin muna natin ang sibuyas. Yan. Ganito lang po ang mga simpleng luto mga kapunsoy. Lulutuan ko kayo ng simpleng luto pero masarap. Sunod na natin ang bawang. Tapos sili para may anghang kaunti. Masarap kasi kumain na ano mga kapunsoy kapag may anghang kaunti. Mas huwag natin tustahin mga kapunsoy. Susunod na natin ang chicken feet. Ayan. May sabaw pa ba? Ayan. Natin mga kapunsoy. Oh, baka matusta. Lagyan na natin. Ayan. Tapos haluin mo yan mga kapunsoy. Yan. Pagkalagay, lalagyan natin ng ano lang, konting asin lang. Kasi may lalagay naman tayo pampalasa. Ayan, konti lang yan. Tapos ito, konti lang din. Hindi sarap. Tapos, paminta. Paminta. Tapos, ah, uh, mamasita. Iubos na natin ito. Ayan, tatapon sa basurahan. Tapos, toyo. Yung toyo natin mga kapunsoy, ano lang. Tansya-tansya na. Ay, wala na pala. <laughs> Dagdagan na natin mamaya. Tapos, halo-haloin natin. Para hindi matapon mga kapunsoy, gagamit tayo ng pot holder. Ayan.
Masarap tong adobo ay ano mga kapunsoy, adobo na paa, pwede pang ulam, pwede pang pulutan. Yan. Sa mga mahilig magmulutan dyan, subukan nyo ang paa ng manok at maraming bitamina kang makukuha. Pagkatapos mo haluin mga kapunsoy, lalagyan mo na siya ng coke. Ang purpose nito mga kapunsoy, ano siya, siya ang nagkocontrol ng alat at tamis sa nilagyan natin mga rekado. Tapos mabilis siyang lumambot ang karne dito kasi ano to ay, may acid. Huwag natin ubusin mga kapunsoy. Op. Ang purpose nito, inumin ko to. Yun lang. Tatakpan na natin ito mga kapunsoy. Tapos, pag lumambot na, yun, okay na yun. Hindi na tayo magtutubig. Ang coke na ang mag-ano niyan, magbabalance ng tamis at alat. Pwede din tayo mag, ano, dagdag ng konting tubig. Pero sa akin siguro, wala akong magdagdag ng tubig. Sige, dagdag muna tayo ng tubig. So yun mga kapunsoy, dagdag tayo ng tubig. Isang baso lang mineral. Yan. Para ano. Tapos tatakpan na natin. Yan. Sakto. May adjust naman yan dito mga kapunsoy para sumingaw. Yan. Sarado ba to? Yan, bukas na. So yun mga kapunsoy, uh, mag-aantay lang tayo na lumambot tong ano. Papakita ko sa inyo mamaya kung lumambot na. So yun mga kapunsoy, uh, makalipas ang ilang minuto, titingnan na natin yung ating adobong paa. Yan. Yan mga kapunsoy, halos matanggal na yung ano, yung balat sa buto. Haluin natin konti mga kapunsoy.
Ay, hindi ari hindi ganyan.
Yan. Pakati-kati natin ito mga kapunsoy. Paibas-ibas konti. Yan. Malambot na ito mga kapunsoy. Oh. Malambot na. Lalagyan na natin ng suka.
Aray, kati. Ay, naiihi.
Lagyan natin ng suka.
Ay.
Lagyan natin ng suka ito. Suka, rose. Konti lang mga kapunsoy. Ah, pwede na to. Yan. Tapos, hayaan lang muna na kumukulo. Yan. Para manuot yung suka. Yan.
Adobo. Oh, yun mga kapunsoy, kain na na. Oh, papakita ko sa inyo kung paano kumain ng paa ng manok.
Ayan.
Oh, lambot oh.
Tirahin mo na yan.
Hmm?
Asin, may asin doon.
Mm.
Marunong ka magbukas niyan. Akin na.
Mm. Lambot. Hmm?
Laya.
Sarap. Hmm?
Akin na!
Maganda pag ang ganito mga kapunsoy malambot.
<laughs> Dito yung jasoy.
Hmm.
Ako'y dito.
Hmm.
Ay, wala na pala eh.
Mm.
Mm-mm.
Wala ko gagawin doon ay.
Oh, na ito ang sandok nini, oh. Na ito ang sandok, oh.
Meron na.
Tapos nagkakamay ka lang. Hmm.
Ha?
Bala ko kuya Gab.
Mm. Sarap.
Hindi na lang ko nito.
Ay!
Ay! Burn out!
Kala ko'y brown out ay.
<laughs> Muntik na mag-burn out. <laughs>
Mami natanggal.
Mm.
Ay, paano ang napindot ko? Bubuhayin ko ito.
Ayun mga kapunsoy.
Mm-hmm.
Kanya-kanya.
Yan, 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 yan.
Bye-bye. Hmm.